Ganito yan, sir, ma'am. Buhos muna, buhos, trap siya eh, trap eh. Daanan kasi ang kanila eh. Trap ang anak ko.
Okay.
Ngayon, binuhusan ng tubig na mainit, bigla siyang na ano eh. Gumanon siyang anak namin. Hinawakan ngayon ng ulo, parang may nilabas na maliit na kutsilyo. Ganyan. Parang muntik na nga sa mata niya eh. Pakita-kita yung video. Parang
Ah, so, sir, sinasabi ninyo, pagkatapos niyang buhusan ng tubig, naglabas pa ng kutsilyo.
kutsilyong maliit, sir. Oh.
Tapos anong ginawa niya sa kutsilyo? Ano, tinusok ba niya?
Parang inut-ut, parang ginanyan siya. Kasi nakaganyan na anak namin eh.
Okay.
Nakaganyan, parang ganun siya. Eh, ganun na siya. Parang ginaganon ng anak namin. Hinihiwa-hiwa.
My God, my goodness.
Kaya nga, pagka tubig lang man, mainit yun, di na lumalabas ang dugo.
Okay. Sir, nakita po namin, no, yung extent ng injury po ng inyong anak, no?
Oo.
And we are very sorry na nangyari po yan.
Oo.
Pero gusto ko lang din malaman yung context, Shari.
Oo, sir.
Kasi mm-hmm. nabanggit mo kanina, dahil lang to sa inggit.
Oo nga, sir. Eh, wala naman sila litan.
Oh, ba- bakit, no? Si- sino po ba yung gumawa nito? Kaibigan ba niya? Kapitbahay? Kaklase?
Kapitbahay o, sir. Eh, katuto sa totohanan, bago lang kami dyan. Eh. Galing kami Mindoro.
Okay.
Eh, mahigit lang kami isang taon dyan. Eh, parang nagkaganyan na. Mangyari sa amin. Parang na, na-touch, bakit ako bago sa Zamboanga? Bakit ganitong mangyari sa amin? Kaya parang naikot-ikot ako dyan sa ano, barangay na yun, matagal, nakatiwangwang. Eh, naisipan ko, maglakas loob na ako pupunta sa inyo na humingi ng kung ano man sa ano nyo sa amin.
Yes, sir. Opo, oo. Kasi grabe, Shari, nakita natin, no, yung pangyari diyan.
Oo. Oo nga.
Pero sir, yung po bang gumawa niyan, eh, madalas ninyong nakakahalubilo?
Oo, parang natatawa-tawa siya. Tapos sabi ng yung anak namin si Aina, Tay, parang magsasalita ng yung si ganito ganyan, no? Parang magsasalita, parang astig ba? Tapos yung ano siya, sabi ko, anak, eh, kalma ka lang, hintayin natin ang barangay. Eh, abot na nga itong September.
Ay na, magandang hapon po sa inyo. Maari mo bang ikwento, no, saan, ano yung pinag-ugatan nung inggit na yan at nagawa sa iyo ito? Ay na.
Yung ano po, that time po inutusan po kami bumili ng load ng mama ko kasi tatawag po kami sa tatay ko. Tapos yung pag-akyat po namin, nandun po sa labas, tinawag niya po ako, tapos hinila niya po yung kamay ko, tapos tinulak niya po ako, sabi ko, bakit ano meron? Kala ko po, dadali niya ako mag-usap kasi hindi naman po kami nag-away. Wala po kami pinag-awayan.
Oh.
Tapos du- duman po yung, yung kapatid niya sa likod ng likod, sa likod niya po, may dala-dala pong sabaw. Tapos kinuha niya po yung, hin- ano niya po sa face ko. Tapos hindi ko na po makita kung ano yung nangyayari kasi kung ano na po yung, iba na po yung paningin ko.
So wala wala naman pala kayong dating alitan, no? Tama, Aina?
Wala po.
Tapos out of the blue, sinabuyan ka na lang ng mainit na sabaw.
Opo, tapos meron po siyang ano, dinukot pa na maliit na parang kutsilyo po, tapos inano niya po sa face ko.
Parang binabalatan niya yung mukha mo, tama ba?
Opo.
My goodness, ba't naman may ganito pang nangyayari?
Kasi, ah, attorney, opo, base dun sa mga larawan at ah, base na rin sa pagkakakwento ni tatay, parang pilit niyang tinatalupan yung balat nung
Kaya nga.
Hmm.
ah, biktima po.
Parang siniri, sinisirang mukha eh.
Pero bakit, Aina? Bakit tingin mo? Anong motibo? Bakit? Anong inggit? Ano ang kaiinggitan ni Darlie sa Kalain ah, sa'yo at nagawa ito?
Ba, ano po, dahil po sa face ko, kasi madami po nagsasabi mas maganda daw po ako kaysa sa kanya. Tapos hindi ko po yung pinalaki kasi wala naman po nilikha na pangit.
Nako.
Tapos parang big deal po yun sa kanya kapag dumadaan po ako, nagigilty siya.
Okay, okay.
Yun lang ang rason, attorney. Nasa linya na po natin si Darlisa Kalain. Ito po yung nirereklamo. Ah, Darlisa, good afternoon.
Yes po, ma'am. Good afternoon din po.
Oo, live tayo sa programa ni Senator Raffy Tulfo. Ah, Darlisa, bakit mo nagawa na mabuhusan ng kumukulong ah, sabaw si Aina at ah, ginawa pang ah, talupan yung kanyang muka?
Ay, ayun nga po, ma'am. Tulad nga po ng sinabi ko, hindi ko nga rin po alam kung ba't ako pinagpahiya nila sa, face, sa ano, sa social media. Tapos nga po, tama po yung sinabi niya na dumaan siya. Tapos nagpaparinig po sila ng hindi maganda.
Gaya ng?
Gaya po ng sabi niya ganyan, yung parang part, yung mga private part ng babae, ganon. Tapos yung about sa ano, sa tubig mainit po, hindi ko po talaga siya binuhusan. Nadali lang po kaming dalawa kasi dumaan yung kapatid ko para mamimili ng ano, ulam doon sa kapitbahay namin. Sabi nga po ng kapitbahay namin, kung mag-aareglo man, matatawag ko siya anytime. Kasi nga po ma'am, hindi ko po talaga yung binuhusan ng tubig mainit.
Ah, so, ang sinasabi mo, Dar- Darlisa, parang natabig, kaya na bigla na lang na...
Opo, ganun po talaga po. Kasi po nadamay pa nga po yung kabilang braso ko eh.
Okay, pero ano naman yung sinasabi po, no? Kanina ni na Sir Ahmad at Ma'am Aina na naglabas pa pala kayo ng maliit na kutsilyo after nun. Kasi kung hindi siya sinasadya, eh tapos naglabas ka ng kutsilyo, eh yung circumstance na yun parang contradicting yung dating.
Ay, hindi. Ay, hindi ko po alam yun, sir. Actually, sila po galing sila sa baba. Tapos ako nakaupo lang ako sa may pinto namin. Tapos ayun nga po, siya po yun may balak talaga na gawin sa, sa mukha ko yun. Tapos na, na self-defense lang ako, ganun na lang ko lang yung kamay niya.
Self-defense.
Siguro, nagaway kami, doon kami nagkasabunutan, sir. <laughs> Wala po talaga ako intention na gagawin sa kanya yun.
Et, eto na lang, no? Uh, Ma'am Darlisa, nung nakita nyo na lang, no, na nasabuyan ng mainit, no, kumukulong tubig yung kapitbahay po ninyo, anong ginawa nyo?
Yes po. Ay, hindi po yung mainit ng tubig, sir. Hindi po yung mainit na tubig. Sabaw po yun.
Oh, so, you mean malamig na sabaw, ganon?
Ulam po, pang-ulam.
Oh.
Pan- pang-ulam po yun.
Okay, so okay, eh pero nakita kasi namin, no, yung yung mga litrato ng injuries ni Ma'am Aina at uh, I don't think naman siya rin, no, na pag malamig or room temp na sabaw eh ganun yung magiging effect. Pero in any case po, no, Ma'am Darlisa, uh, gusto lang namin malaman Ah, ano pong ginawa nyo nung mas- matapos na sabuyan ng sabaw ang kapitbahay ninyo?
Hindi, nagkasabunutan kami, sir. Tapos biglang dumating yung nanay niya. Tapos ayun po, dinamay din ako. Nagdamayan sila dalawa. Sinabunutan nila ako dalawa, sir.
Okay. Ganito ha, kasi Shari, no, kung aksidente yan na nangyari, di ba, ang una mong gagawin, for example, kung aksidente talaga is, hingi ka ng pasensya, patawad, ay, pas- pasensya na, hindi ko sinasadya, ganyan. Pero pag nagsa- nakipagsabunutan ka pa, parang iba, no, yung, yung, yung dating, no?
Mm-hmm. Iba yung datingan eh. Oo, attorney.
Pero uh, Ma'am Darlisa, after nito, nap- napatawag ba kayo, lahat kayo sa barangay?
Po? Opo, sir. Lahat po kami.
Miss Zaida, ano po, maaari niyo po bang maikwento kay Attorney J V kung ano po ang naging pag-uusap po ni Darlisa and ni Aina po?
Mm.
Oh. Kasi ma'am, yung ano nila, nung nagreklamo sila, galing na sila sa ano sa police station daw, then pinapunta sila dito sa barangay. Oo, pag dito na ma'am sa barangay, oh, hihingi sila ng certification. So yung yung ano po dito, pa dapat meron silang three uh, consecutive uh, confrontation. No, mangyayari bago mag uh, magbigay ng certificate to file action ng barangay. Nung confrontation nila, sila na din po ang nag-ano na mag-settle sila.
Ah, so nagkaroon naman ng compromise.
I-settle nila po yung dito.
Tama po ba, Ma'am Zaida?
Yes, yes, ma. Yes, sir.
Okay, at base dun sa napagkasunduan po nila, ano yung terms? Kung alam nyo po.
Oh. Oo, yung napagkasunduan, sir, uh, yung expenses, medical, at saka yung mga gamot, babayaran ng respondent.
Okay.
Oo, then meron pa po kami tinatawag na ano dito, parang diyat sa kanila, meron po yan another ten thousand.
Damage. Damages.
Moral damage.
Oo, yung damage, damage.
Okay.
So ten thousand po. Ang naging problema lang, duma, pa, uh, dumating yung kung kailan talaga dapat sila magbibigay ng bayad, hindi pa po yan sila nakakomply, sina Darlisa.
Hindi sumunod.
Kasi kulang daw po ang pera nila.
Oh, hindi sumunod.
Tek, uh, Sir Ahmad, no? At kay Ma'am Aina. Tama po ba, sir, na nagkaroon kayo ng kasunduan sa barangay?
Tama yon, sir. Maganda, tama, nagkasunduan kami. Pero maghintay kami. Habang maghintay kami, wala na akong buhay, wala na akong anak buhay.
So, so in short po, uh, Attorney, uh, hindi po na
Nasunod.
Hindi nasunod, oo.
nasunod yung uh, agreement po nila sa
Oo.
Hanggang ngayon.
barangay.
Hanggang ngayon, hindi nasunod.
Okay. Ma'am Darlisa.
Po?
Ma'am, meron na palang nangyaring kasunduan. No? Kumbaga, binigyan na kayo ng pagkakataon ni Aina at ni Sir Ahmad na uh, ayusin na lang. Hindi na kailangan umabot pa sa uh, kortehan o kulungan.
Ba't naman hindi pa nasunod po yung agreement natin?
Ayun nga po, sir. Okay na nga po kami. Nagkapirmahan na nga kami. Nagkausap na kami niyan na okay na kami, na ibibigay naman naman po yung pera na hinihingi nila. Eh kaso nga lang po, nagulat kami, pati yung kapitan dito sa arena, bakit pa sila pumunta dyan?
Ma'am, teka lang ha, kasi sir, kailan nangyari to?
July.
July.
July nine ng gabi.
Oh, eh sabi mo, nagkaroon na ng kasunduan. Ma'am, September na, kailan mo balak gawin yon?
Oh, September.
Ma'am, kasi yung kasunduan namin, sir, one and a half month. Tapos may pera naman na po dito. Sinabi kasi nung asawa na ni Ahmad na yan, aantahin pa yung decision niyan, decision niyan. Kaya nagantay po kami. Pero yung pera, andito po sa amin yung pera, sir.
Ah, sir, uh, magkano
Mm.
Ganon po.
po ba yung total na dapat matanggap ninyo kay Ma'am Darlisa?
Yung na uh, total doon, thirteen thousand. Kasama na kasi lahat ang gastos namin eh. Ni singko, wala hindi sila namimigay sa doktor, sa pamasahe.
Oo, syempre.
Oo.
So sir, in total, no?
In total, kabuuan na sa barangay ng thirteen thousand seven hundred thirty-three pesos.
Kabuuan, magkano na po? Okay. Oh, Ma'am, Ma'am Darlisa, nasa thirteen thousand seven hundred thirty-three pesos daw po.
Oo. seven hundred thirty-three. Mm.
Ano, ma'am, mababayaran na po ba yon, Ma'am Darlisa?
Opo. Sir, may ten thousand na po kami dito.
Kailan nyo mabibigay yung ten thousand? Pero hindi, hindi pa yan kabuuan, ha? Kasi may kulang pa yan na three thousand seven hundred thirty-three.
Oo.
Opo nga, sir. Okay na po talaga kami doon. Nasa amin na yung buo ten thousand. Tapos yun, yung ano, yung three thousand plus po, yung ticket na yan, dinagdag lang po dito sa gastos namin. Naging okay naman po kami doon. Umagri naman kami. Kasi pat, pati mga pagkain nila, naging umagri na po kami, sir. Katulad nga po ng gusto nila, gusto namin din, maging okay din kami. Eh kaso nga lang, nagulat nga din po kami, bakit parang nagkagulo pa ulit?
Ah.
Ga- ganito ha, Ma'am Darlisa, okay. Na, na, napakinggan ka namin and we appreciate, no, na willing kayo at ready na kayo magbayad ngayon, no? Pero naiintindihan din namin ang pamilya po nung biktima dito kasi July nga naman yung agreement ninyo.
Opo.
Sabi mo nga kanina, one and a half months. So supposedly, oy, compute mo nga, Shari. Dapat, dapat hindi na umabot pa ng kalagitnaan ng, ng Setyembre. Pero ganito, no? Kasi kami naman dito, ang, ang gusto namin dito eh ma, ma-close na natin etong
Opo.
Maayos talaga.
etong dispute po ninyo, no? Maging okay na kayo kasi magkapit bahay naman kayo eh. At narinig namin sa iyo ha, ibabalik mo na, babayaran niyo na yung napagkasunduan ninyo.
Opo, andito na po sa amin yung pera.
Ayan. So sir, uh, narinig po natin si Ma'am Darlisa.
Opo.
At by the way, Ma'am Darlisa, ikaw ba ay humingi na ng kapatawaran man lang kay Aina?
Opo, sir.
Hindi pa po.
Ma'am Darlisa, oo, pero totoo ba na gawa ng mas nagagandahan ka kay Aina, kaya mo nagawa yon?
Po?
Or may ganun bang issue na mas maganda si Aina kesa sa inyo, kesa sa'yo?
Ay, hindi po, ma'am. Pati, pati, pak, pakistock na lang po din ng account ko. Malabo po mangyari yung iniisip niya, ma'am.
Okay. So, Aina, Oo.
Po?
So wala daw katotohanan yun. Hindi naman daw nila iniisip na mas maganda ka kesa sa kanya.
Ma'am, bakit niya po yung nagawa sa face ko pa po? Pwede naman sa katawan ko kung hindi po siya nagigilty sa beauty ko po.
Okay. Okay, oh, Darlisa, kung hindi ka naiinggit sa beauty niya, bakit mo daw kasi ginawa yun sa kanya? Sige, kausapin mo siya, ah, Darlisa. Nasa kabilang linya si Aina, nakikinig siya.
Ah, sa akin, ma'am, wala naman po talaga issue sa akin yung about face kasi lahat naman po tayo talaga tumatanda. Hindi po issue sa akin yung pagiging maganda o pagiging pangit po. Wala nga po talaga sa akin yung sinasabi niya. Wala po talaga sa akin. Kaya wala na akong masabi, ma'am, maliban sa wala po akong wala po akong intention sirain yung mukha niya kasi po wala po akong pakialam sa ganda o sa pangit man po. Wala po talaga.
Hindi, ang sinasabi niya, Darlisa, kasi bakit daw sa muka?
Kasi yung tunay na
Pwede naman daw kahit...
ay, kasi nagkabunutan na kami, ma'am. Wala na kami dun sa, wala na kami sa matinong pag-usap namin. Kasi yung kamay niya, ma'am, supposed to be, may papamalo siya sa akin. Nadali pa nga po yun kabilang face ko. Hindi niya lang po nakita.
Okay.
Hindi po ako inggit sa kanya. Wala po akong pakialam sa ganda niya o sa kung anong meron siya. Dahil wala po akong pakialam na kung anong meron siya at wala siyang pakialam na kung anong meron din po ako. Yun lang po yung masasabi ko, wala na po.
Ayaw mong humingi ng sorry man lang kay Aina?
Ma'am, kasi ma'am, opo ma'am, kasi salamat po talaga. Kasi alam ko ma'am, hindi po talaga ako nagkasala. At saka kahit, um, ma'am, kahit hindi po ako yung nagkasala sa kanya, nag, nag personal apologize po ako dyan sa kanya. Kaso ang ginawa niya, sinumbatan niya ako, anong sinabi niya, ma'am, ewan sa'yo po mo. Yun po yung sinabi.
Simple.
Mm-mm.
Okay, okay.
Kaya hindi ko na po talaga uulitin yun.
Oo, ay.
Okay, ba- basta wala nang ang mahalaga sa amin ni Shari dito eh. Dapat itong pangyayaring pong ito ay hindi na mauulit, ha? Uh, Ma'am Darlisa.
O, ewan, sa akin po, sir, opo, thank you po talaga. Sa akin, sir, walang, wala na po yun. Pero ewan dyan sa kanya, sir.
Oo, eto, baka si Aina may gustong sabihin.
Kasi after nung namin, after namin nagkapirmahan, sir, dinuraan pa yan nila ako sa paa. Kaso hindi lang ako nag-move kasi nga sabi ko hindi pa tapos yung issue namin.
Okay.
Okay, okay.
So, ayun, mas maganda, malinaw, no, uh, Aina, nanggaling mismo kay Darlisa na wala namang ganong issue, 'di ba, na hindi na wala namang inggit-inggit. Pero sa amin lang dito, wag na sanang maulit. So, ceasefire na ha. Wala na rin ganong issue and since mag, uh, si ano, si Darlisa willing naman ibigay kung or uh, sundin kung ano man po yung nasa uh, agreement po, opo, sa barangay.
Compromise, agreement nila.
So ang sa atin lang dito, wala namang issue ng inggitan para lang din maklarify kay Aina na walang pagandahan dito dahil mukha naman sa amin naman parehas kayong maganda.
Oo.
'Di ba? So walang
Correct, opo.
Opo, ma'am, talaga po.
issue ng ganun. Oo, wala nang wala nang inggitan, wala nang parinigan sa Facebook, wala nang sakitan.
Wala, ma'am. Malabo ko mainggit sa katulad niyan, ma'am.
Mhm. Okay?
Okay, so ganito ha. Uh, si Lupon po, si Ma'am Zaida Munat, Ma'am, ipatawag na lang po mulit natin sina Ma'am Darlisa at ni Ma'am Aina para mag-abutan na. Mag-sundin uh, na yung naging agreement po. Okay? Ready naman na daw po. Ito si Ma'am Darlisa na ibigay yung nararapat base dun sa kanilang napag-agrihan.
Yes, sir. Narinig ko.
Okay.
Narinig ko, sir.
Opo ma'am, ha, uh, mag-set tayo ng schedule. Sana within the week para matapos na to.
Yes, sir.
Okay, okay po, no? At
Mhm.
Okay.
kasi kung hindi po yan matutupad pa rin, eh isang option ni na Sir Ahmad at ni Ma'am Aina, eh ituloy na lang yung kaso. Kaya nga kami dito sa studio, naniniwala pa po kami, no, na mat- magkakaroon naman ng maayos na katapusan itong nangyaring uh, kaguluhan na yan, no?
Yes, yes sir. Yes, sir.
So consistent naman po, no, dun sa purpose ng lupon.
Oh.
Ma'am Zaida, pag-ayusin natin and we'll do all efforts na matapos na ito.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Okay.
Alright.
Sige po.
Okay, sir.
Maayna?
Yes po.
Sige, pauuwiin namin si tatay, no? Si Tatay Ahmad at ah, magkakaroon naman, nangako din naman si ano sila Darlisa na maibibigay na yung ah, kung ano man yung agreement doon. Okay? Pero yun lang ha, wala nang inggitan sana Darlisa and Aina. Parehas kayo maganda. And ah, kung hindi pa po tatay tumupad, gaya ng sabi ni Attorney J V, yun na po yung gagawin natin.
Oo, oo.
Okay?
Salamat.
Opo. Sa- sige po tatay, ah, tulungan po namin kayo tatay and patungkol din po sa pamasahe po ninyo pauwi po sa Zamboanga.
Ma'am.